Humarap sa media ang mga naulilang anak ni National Artist for Film and Broadcast Arts at Superstar Nora Aunor na sina Ian, Lotlot, Matet at Kenneth De Leon, Huwebes Santo, Abril 17, 2025. Ito ay upang maglabas ng pahayag hinggil sa pagkamatay ng kanilang ina noong gabi ng Miyerkules Santo, Abril 16. Nagmula ang kumpirmasyon ng pagpanaw ni Ate Guy sa Facebook post ng biological son niyang si Ian na isa ring aktor at anak ni na dating mister na si Christopher De Leon. Si Ian na rin ang naging spokesperson ng pamilya. Nagpasalamat siya sa lahat ng mga nagmahal, naniwala at sumuporta sa kanilang inang superstar. Matapos nito ay binasa na ni Ian ang kumpirmasyon ng pagpanaw ng kanyang ina. "She passed away peacefully last night at April 16, surrounded by those who love her the most," bahagi ng pahayag. Naurirat din si Ian kung totoo ba ang dahilan ng pagkamatay ni Ate Guy ay dahil sa operasyon nito noong Abril 10 pala ay na-confine sa ospital ang batikang art actress. Martes Santo, April 15, sumailalim sa angioplasty ang superstar, bagay na kinumpirma naman sa Facebook post ng movie director at writer na si Ronald Carballo. Na-shock pa rin sa mga nangyari dahil magkausap pa raw sila sa Facebook Messenger noong Lunes Santo, April 14, 2025. Nilinaw ni Ian na hindi namatay ang kanilang ina habang inooperahan. "She did not, she was being operated on, and after that she had a hard time breathing. And eventually all things went downhill from there. And that's why they had to do another procedure after that," anya. Samantala, batay sa inilabas na viewing at mass detail ni Lotlot de Leon, sa Martes sa susunod na linggo pagkatapos ng Holy Week, ihahatid sa huling hantungan ang national artist na ihihimlay sa libingan ng mga bayani sa Taguig.